Mayroon akong isda dito, mga kananay, wild fish. No? Kasi mas maganda ang wild kaysa farm. Yan, lagyan natin ng asin. Dalawang klaseng isda ang aking lulutuin. Ito naman kay Daddy Tim at saka kay Matthew. At ito naman ang gulay namin. Ayan. Hiwain natin ng ganito. Slice lang. Masarap itong zucchini, mga nanay. Kunting butter lang ito, asin ng kunti. Ulam na ito. Budburan lang natin ng kunting asin. Parang mayroong lasa. <laughs> So ngayon, maglagay ako ng kunting olive oil. Yun lang. <laughs> Ngayon, pahiran ko ng kunting butter. The real butter. Not margarine. Margarine is not good. Dito tayo sa real. <laughs> Okay. Yan. At ilagay natin ang mahiwagang isda. Ganyan lang yan, mga nanay. Ayan. Okie dokes. And then, idagdag ang isda ni Nanay Jean like this. Alright. Yan lang yan. At ito, ang zucchini ng buhay. Masarap ang zucchini, mga nanay. Manamis-namis. Parang pag-ibig ni nanay. <laughs> Anyan lang. So, natapos na ang ating grill na isda. Meron tayong kunting onions and zucchini, mga nanay. Ang isda ni Nanay Jenny ito. Ayan. At ang isda ng aking mag-ama. Oh, let's go eating. La, sige.
Fresh zucchini.
Fresh zucchini from?
From the garden.
From the garden. <laughs> From whose garden?
Somebody's garden.
Somebody's garden. Ayan po, mga nanay, ang sarap ng aming gulay at mayroon silang dessert na mango.
Where did my water go?
Hold on. Yeah, it's disappear.
<laughs> So did Dad's and so did yours.
Mm-hmm. Go get it.
They ran away.
Run away. You like crunchy part, Matthew?
Yeah.
Say hi, hello to everybody.
Hi.
<laughs> Alright. So, kain tayo, mga nanay. Mayroon tayong zucchini. Lami, zucchini, mga nanay. Uy, manamis-namis. Ayan. Here, dear. Give it to Daddy, baby.
Got it. Yeah, love the fish, love the zucchini with onions.
Okay, yummy.
And the rice, it's okay.
The rice, okay.
The rice is good too.
Yung isda ko, mga nanay, mayroon siyang buto. Kanya wala. Hindi siya marunong mag, ano, himay. Yun na. Chadan! Chadan! Masaya akong pinagmasdan ang mga dini-display dito. Kahit wala tayo, pero masaya ako. So kung anong mayroon ng ibang tao na wala tayo, maging masaya na rin tayo. Na dahil ang kasayahan ay wala pong bayad. Napadaan kami dito at huminto kami at iyan ang mag-ama ay nanonood sila ng mga sasakyan, yung mga lumang sasakyan, mga antique na sasakyan. So ayan, mahilig silang dalawa dyan. So ako naman ang taga-video sa kanila. Kananay, kuyawan ka sa ilang tanglad dito kung gaano kamahal. Ayan po. $15.98. That is equivalent of like 800 something. Yan lang, mga kananay, na pwede naman tayong bumili sa Asian store ng ready na lagay lang natin sa lupa. Maria Jose. Grabeng mahal ah. Di ko palit oy. Ang ulam ko ay ito, kanin, isda at saka gulay, no? Gulay na may malunggay. Okay. May bulad, nilagyan ng bulad. So, meron lang ako itatanong ba, mga kananay. Mayroon tayong mga, di ba, may mga bashers na tuwing kumakain kami, karamihan talaga ng mga vlogger pag kumakain, tapos nakakamay, sinasabihan na walang manners, walang etiquette sa table. So ngayon, napapansin ko, marami namang mga profesional na mga tao ngayon sa online na mayayaman talaga. Bakit bigla na lang silang nagkakamay ngayon? Yung takip ng kaldero, nilalagyan ng kanin, nilalagyan ng gatas. Ano pa ba? Marami pa doon. <laughs> Tapos nagkakamay na sila ngayon. Ano masabi nila ngayon? Dito nga. At saka, kaming mahihirap, alam namin kung ang tao marunong ba talagang magkamay o hindi. Ang higop ng sabaw, ganito. Na, wala naman nahigop. Ganito dapat. May laman. Mga kananay, nagpunta kami ng store kahapon kasi nga titingin ako ng bagong swimwear kasi, mga nanay, mag-summer na at kami nakaano na, naka-schedule na na may pupuntahan kaming vacation, ganyan. So ngayon, kailangan ko ng bagong swimwear kasi syempre, mga kananay, parang ma-feel good tayo. Ah, feel good. Ta-na-na-na-na-na. <laughs> Joke lang, mga nanay. Oy. Yun na nga. Pero totoo yun na ano, yun na nga, titingin ako ng swimwear. Oh, ay, do, do, <laughs> ay, do, do. Tapos ngayon, Meron ako nakita, mga kananay, pero kasi gusto ko ng one piece, pero yung one piece ko gusto kong hapit sa katawan. Ito lang ang binili ko, mga nanay, kasi hindi ko na nilagyan ng pagbaba kasi mayroon naman akong itim, pwede naman siyang i-ano, tawag doon, i-partner nito. So tanggalan ko to ng mga ano, ng dahil ay lalabhan. Pero ang nangyari, mga kananay, ako ang bibili para sarili ko. Pero <laughs> na-turn around, mga kananay. Turn around. Ang anak ko ang naka ano, ang nag-shopping. Ewan ko ba nga, kananay, gusto ko lang talaga yung anak ko. Yung anak ko parati. Yun talaga. Si anak, si anak. <laughs> Ayan. Kasi lalabhan ko ito, mga kananay, at binili rin namin siya ng, of course, mga kananay, brief at saka ito. Belt, bagong belt niya at saka yung sa buhok ko. At itong ganito pag nagbili dito ng mga brief ng mga bata, mga nanay. Uy. So, ang gusto talaga niya ay mga boxer na, mga nanay. So, ayan. Binili namin siya ng boxer. Ayan. O, di ba? <laughs> Tapos, ay, lumaki na talaga ang aking little man, mga nanay. Talaga, malapit na talaga siyang kasing tangkad ko. O, ilang piraso ba ito? 2, 4, 7. 7 piraso, mga kananay. O, di ba? So, labhan ko na ito, parang maisuot niya later.